Nararamdaman mo na ba ang takot? Naranasan mo na bang dumaan sa mga sandaling ang pag-aalala at kawalan ng katiyakan ay bumabalot sa iyong mga iniisip at ang pangungulila ay pilit na sumasakop sa iyong puso? Baka ikaw ay dumadaan sa isang mahirap na yugto ng buhay, mga problema sa pera, krisis sa pamilya, sakit, o ang pakiramdam ng pag-iisa na tila walang nakakapansin. Ngunit ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang isang katotohanan na maaaring magbago ng paraan ng pagharap mo sa iyong mga pagsubok. Ang Diyos ang iyong ilaw at kaligtasan. Sa Salmo 27, tinuturuan tayo ni David ng isang makapangyarihang aral tungkol sa tapang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos kahit na ang lahat ng bagay ay tila laban sa atin. Ang salmong ito ay hindi lamang isang magandang awit, ito ay ipinanganak mula sa mga tunay na karanasan ng isang lalaking humarap sa pag-uusig, pagtataksil at mga labanan. Pumasok tayo sa kwento sa likod ng salmong ito at unawain kung paano pinapalakas ng Diyos ang iyong puso tulad ng ginawa niya kay David. Bago tayo magpatuloy, i-comment sa ibaba, "Ang Panginoon ang aking ilaw at kaligtasan." Ito ay isang propetikong deklarasyon sa iyong buhay. Si David ay hindi lang isang hari. Siya ay isang batang pastol, isang mandirigma, isang takas, at higit sa lahat, isang lalaking ayon sa puso ng Diyos. Mula sa kanyang kabataan, natutunan niyang magtiwala sa Panginoon. Nang makita ng lahat ang isang batang lalaki, nakita ng Diyos ang isang hari. Nang magkamali ang hukbo ng Israel at matakot kay Goliat, nakita ni David ang pagkakataon upang ipakita ang kanyang pananampalataya. Ngunit hindi madali ang buhay ni David. Siya ay pinursige ni Saul, napilitang magtago sa mga kuweba, at hinarap ang mga labanan na tila imposibleng manalo. At sa gitna ng lahat ng ito, isinulat niya ang Salmo 27. "Ang Panginoon ang aking ilaw at kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang kalakasan ng aking buhay, kanino ako mangangamba?" Salmo 27:1. Alam ni David na ang kanyang lakas ay hindi nagmula sa kanyang espada o sa kanyang hukbo, nagmula ito sa Panginoon. Naintindihan niyang kahit na ang takot ay sumusubok na maghari sa kanyang isipan, ang Diyos ang kanyang kalakasan. Naramdaman mo na bang napapaligiran ka ng mga problema? Parang wala nang solusyon? Naranasan din ito ni David. "Kapag ang mga masamang tao ay nagsasalakay upang sirain ako, sila ang matitisod at madadapa." Salmo 27:2. Ito ang tiwala ng isang tao na alam na ang Diyos ang lumalaban sa ating mga laban. Hindi lang si David ang nakaranas ng takot at kawalan ng katiyakan habang nagtitiwala sa Diyos. Mayroon ding ibang mga tao sa Biblia na hinarap ang malalaking hamon sa pamamagitan ng pananampalataya.
Si Josue ay tinawag upang pamunuan ang Israel pagkatapos ng kamatayan ni Moises. Nakatayo siya sa isang hindi kilalang lupaing napapalibutan ng mga kaaway, ngunit sinabi ng Diyos sa kanya, "Magpakatatag ka at magpakatapang, huwag kang matakot, huwag manghihina, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay makakasama mo saan ka man magpunta." Josue 1:9. Si Esther ay kailangang isugal ang kanyang buhay upang iligtas ang bayan ng Diyos. Maaari siyang tumakas, ngunit pinili niyang magtiwala sa Panginoon at kumilos ng may tapang. Si Pedro ay natakot nang maglakad siya sa tubig at nagsimulang lumubog, ngunit iniabot ni Jesus ang kanyang kamay at iniligtas siya. At ikaw, nakaharap ka ba sa isang bagyo sa iyong buhay? Alam mo na ang Diyos ay naroroon sa iyong tabi. Naintindihan ni David na ang tunay na tagumpay ay hindi nakasalalay sa kanyang lakas, kundi sa kanyang malapit na ugnayan sa Diyos. Kaya't sinabi niya, "Isang bagay ang hinihiling ko sa Panginoon, at ito lamang ang aking hahanapin, na ako'y makapamuhay sa bahay ng Panginoon sa lahat ng araw ng aking buhay, upang masdan ang kagandahan ng Panginoon at magmuni-muni sa kanyang templo." Salmo 27:2 or naunawaan ni David na ang presensya ng Diyos ang kanyang pinakamahalagang kanlungan. Ito ang susi sa pagpapagtagumpayan sa takot. Huwag umiwas sa Diyos sa mga mahihirap na panahon, maglapit ka pa sa Kanya. Sa pagtatapos ng Salmo, nagbigay si David ng isang makapangyarihang paalala. Maghintay sa Panginoon. Magpakatatag ka at magpakatapang, maghintay sa Panginoon. Salmo 27:14. Ito ang salita ng Diyos para sa iyo ngayon, maghintay sa Panginoon. Hindi mahalaga kung anong laban ang iyong kinakaharap, hindi ka iniwan ng Diyos. Ngayon, nais kong imbitahan ka sa isang espesyal na bagay. Magdasal tayo ng magkasama, isara ang iyong mga mata, huminga ng malalim at buksan ang iyong puso. Makipag-usap tayo sa Ama, aming Ama, makapangyarihang Diyos. Kami ay lumalapit sa iyong harapan ngayon dahil alam namin na Ikaw ang aming ilaw at kaligtasan. Panginoon, may mga taong nakikinig sa aming panalangin na dumadaan sa takot, kawalan ng katiyakan at napakalalaking pagsubok. Ngunit tulad ng pagiging kasama mo kay David, maging kasama mo ang bawat isa sa kanila ngayon. Kahit maglakad ako sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anuman, sapagkat Ikaw ay kasama ko. Salmo 23:4. Panginoon, palakasin mo ang mga pusong napagod, magbigay ng kapayapaan sa mga isipan na naguguluhan, at ibalik ang lakas ng mga nakakaramdam na gusto nang sumuko. Ikaw ang isang Diyos na tapat at makapangyarihan, at kami ay naniniwala na wala ni isa mang laban na mas malaki kaysa sa iyong kapangyarihan.
Ihagis ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong alalahanin sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. 1 Pedro 5:15. Ama, idineklara ko ngayon sa pangalan ni Jesus na ang lahat ng takot, ang lahat ng alalahanin, at ang lahat ng kalungkutan ay mawawala. Naway maramdaman ng bawat taong nakikinig sa panalangin na ito ang iyong presensya at matanggap ang iyong kapayapaan. Kami ay nagpapasalamat, sumasamba at nagpapuri sa iyo sapagkat alam namin na ang mga dakilang bagay ay ginagawa mo na ngayon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tinanggap mo ang panalangin na ito sa iyong puso, i-comment sa ibaba. "Tiwala ako sa Panginoon," ibahagi ang mensaheng ito. Huwag itago ang biyayang ito para sa iyong sarili. Ibahagi ang video na ito sa hindi bababa sa 3 tao na nangangailangan marinig ang mensaheng ito ng pag-asa. Maari kang maging instrumento ng Diyos upang magbago ng mga buhay. Ngayon, huminga ng malalim. Maramdaman ang kapayapaan ng Diyos na pumapawi sa iyong puso dahil Siya ay nag-aalaga na sa lahat ng bagay. Magkaroon ng isang magandang at pinagpalang araw.